Kulungan ang bagsak ng isang magsasakang nag-amok at gumamit ng hindi lisensyadong baril matapos madakip ng Anti-Kidnapping Group Visayas Field Unit sa Leyte. Ang balita mula kay Patrolman Elimar Felipe.
Arestado isang 66 na taong gulang na lalaki matapos maaresto ng mga otoridad sa kasong paghahamok gamit ang baril noong Marso 4 bandang alas 10 ng umaga taong kasalukuyan sa Barangay Paghudla, Burauen, Leyte. Kinilala ang sospek na si Bertulfo, isang magsasaka, may kalibin partner, tubo at residente sa naturang lugar. Naaresto ang naturang sospek ng mga operatiba ng Anti-Kidnapping Group, Visayas Field Unit, Ormoc Satellite Office sa pangunguna ni Police Chief Master Sergeant Gilberto Bibar. Kasama ang Burauen Municipal Police Station sa bisa ng warrant of arrest na ibinaba ni Judge Catherine Gen Lopez Vanilla ng Branch 15 Burauen noong Pebrero 28 ng taong ito. Pansamantalang nakapiit ngayon sa kulungan ng Burauen Municipal Police Station ang naturang akusado habang hinihintay ang commitment order na galing sa korte. Hinihikayat naman ng Anti-Kidnapping Group Visayas Field Unit ang mamamayan na kung ikaw ay may alam na makakatulong sa paglutas at pagsugpo ng kriminalidad, huwag matakot magsumbong at pagbigay alam sa ating kapulisan. Mula dito sa AKG Visayas Field Unit, Camp Sergio Osmeña, Cebu City. Ako po ang inyong PNN Correspondent, Patrolman Elimar Felipe, para sa Police News Network, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.